Hello, hello, hello mga kasitaw. Uh, mga kababayan ko na mga O F W. Ito, bagay po ito sa atin mga O F W. Kasi nga po, hindi po tayo makapag uh, uh, business ng uh, personal kasi nandito tayo sa ibang bansa. So dito na tayo sa Seataoo. So ngayon po, uh, ituturo natin kung paano po tayo maglagay ng uh, product sa ating uh, account store ano dito sa Seataoo. Ngayon po, i-click natin itong Seataoo. Click natin itong Seataoo. Ito. Yan pong uh, Seataoo na yan. So ngayon po, nandito po tayo sa uh, account ko. So i-click po natin itong ano uh, account. Ito po. Yan po, click natin yan. Account. Yan po yung ano ko ngayon eh. Yan na lang ang balance ko. sixty-one point eight six. Yan na lang po ang transaction ng account ko ngayon. So ngayon po, uh, tutukan po natin itong uh, paglalagay ng ano, uh, pro- produkto ng uh, Seataoo dito sa account natin ano. Pero itong sa akin kasi, kumpleto na ito sa akin. Meron ng account, uh, may mga produkto na itong account ko. Bali ten items lang po ito ang nilalagay ko kasi po kukunti lang ang puhunan natin. Nag-umpisa po tayo sa ten thousand na puhunan. Kaya dapat po uh, sampung uh, items lang po ang ilalagay natin sa account natin. So i-click po natin itong ano uh, products ito. Click natin yan. Click products para malagay natin ng uh, items yung ano natin, store natin. Click natin itong uh, product warehouse. Yan. Click natin yan. Ngayon po, nandito na po tayo sa product warehouse, all products. So, pinutin po natin ng, eh, click natin ng uh, category. Ito po. Category na yan. Pinutin natin yan. Eh, ito, ito. Pinutin natin ito. Ito. Ito, ito pala. Yan. Yan sa category. Pinutin natin yan. Tapos, hanapin natin yung sport, sports t-shirts po. Sports t-shirt. Kasi yun po ang may mga seven percent ano. Sports t-shirt. Saan ka na ngayon? Sport t-shirt. Sport t-shirt. Ito po. Tapos, Click natin yung confirm. Ayan, confirm natin. Tapos, andyan na siya, sports t-shirt. Click natin yung ito, filter. Yan. Para lumabas yung mga t-shirt dyan. Bagal ng unit. Ayan po. Ngayon po, dahil po mga unit price nila is uh, five hundred two, so eight percent po ang profit natin dyan. So, dapat ang uh, kukunin natin na items, yung seven percent lang po ang profit natin kasi nga itong uh, eight percent mataas na po yan. Mataas mga price niya. So, seven percent lang po ang hanapin natin na profit natin. So, click natin yung click natin itong profit percent, ito, ito, ito. Ito sa gilid niya. Kasi nandito yung profit niya. So, ito yung click natin. Ito, sa gilid. Ito, ito, ito. Okay. Ito, ito, click natin. So, click natin yan. Tapos, ilagay natin itong seven. Ito, seven. Tapos, confirm. Yan. Confirm natin. Lalabas na yung mga seven percent dyan, ano. Ganun po yan. Kukunti lang kasi itong mga t-shirt na seven percent eh. So, ngayon, kukunin natin ito lahat. So, yan, seven percent po ang profit natin dyan. So, ang gawin natin sunod dyan, click natin ito. Itong bilog na ito. Yan. I-check natin yan. Lahat, kunin natin yung seven percent lahat yan. Kasi konti lang yan. Wala pa sa sampung items yan. So, click na natin yan ganun. Check natin. Click. Click. Click natin lahat yan. Ngayon, after ng click na yan, click natin itong batch publish. Ito. Ito po. Click natin yan. Click natin yan. Mapapublish na yan sa ano natin, uh, store natin. So, hindi ko na i-click yan po kasi tinuturo ko lang sa inyo. Dahil pag kinlik ko yan, eh, madadagdag sa uh, produkto ng uh, store ko. So, so sobra na ako sa sampu kasi sampu lang nilagay ko dun sa ito sa store ko. So, pag kayo po, uh, bago pa lang kayo maglalagay, yan po ang i-click niyo yung batch publish po. Okay? Ngayon, pag uh, na-click na niyo yan, makikita niyo dun sa account niyo.
Saan tayo ngayon? Dito na tayo sa account natin. Ito, ito na po yun. Ito na po yung account natin. So, yan na po siya. Ito na po yung account natin ngayon. Ngayon, dito natin makikita sa, click natin itong dashboard. Itong dashboard natin. Natin yan. Ayan po, makikita natin yung product natin dito. Ang bagal ng net eh. Ayun. Ayun yung product natin, no. Products, ten. Tapos, uh, total sale ko, forty-one. Total sold ko, fifty-eight thousand four hundred seventy-six point eight four, uh, forty-eight. So, successful orders ko, twenty-one. Today visitors ko, isa lang. Kasi naka-vacation mode, mode ako kanina eh. Kaya ngayon ko lang binuksan yung vacation mode ko, i-open ko naman ulit. Ayan po, dito po natin makikita yung mga transaction ng account natin. So, ganun lang po. So, ngayon, uh, pag nandiyan ka na sa ano na yan, uh, nakapaglagay ka na ng product sa ano mo, makikita mo na dyan yung ano mo, mga product mo. So, ngayon, dito tayo sa orders. Makikita natin yung mga orders dyan. Yun, tingnan mo sa akin. Yan yung mga orders. Click mo lang yung orders. Yan po. Ang dami ko pong pendings. Ano. Yan po, makikita yung mga orders dyan. Okay. So, yan po. Tapos, uh, pag may, may orders na yo sa inyo, ganito na po makikita nyo dyan. Pag, uh, ano, hanapin lang ninyo yung uh, mababa lang ang uh, ano, price, tulad nito, two hundred fifteen point seven seven zero seven. Ito. Yan. So, i-click mo yan. Ito, i-click mo ito sa gilid. Ito, i-click mo ito. Ito, i-click mo. Ito, ito mga bilog na yan. Yan, i-check mo yan para ma, ano, ma-process mo yung uh, orders nila. Pag na-check mo na yan, uh, click mo na itong Pay and Take Delivery. Ganun lang po. Ito po, i-click mo ito para ma, ano na yan siya, ma-pay and take delivery na siya. Pag na-click mo na yan, yung Seataoo na po ang bahala dyan mag, uh, ano, uh, mag-deliver sa kanila. Wala na po tayong ibang gagawin dyan kung di ganun lang. Pag na-click mo na yan, si Seataoo na po ang bahala dyan. Sila na po magde-deliver dyan. So, ganun lang po. Hanapin mo lang yung mga ano dyan, mga mababang price.
Yan, two fifteen zero seven. two fifteen zero seven. Yung sa akin yan ang pinagkukuha ko. Ayoko kasi itong mga matataas na presyo kasi ito yung mga dating nakapublish sa akin eh. Itong three eighty point sixteen, sixteen na ito. Yung mga dating kinuha ko ng mga presyo kaso mataas ang profit natin dyan. Uh, eight percent tayo dyan. So mahirapan tayo makuha yung ano, uh, uh, fifty-five percent nila na ano, uh, inahanap niya na processing rate. Kasi kada evaluation dapat uh, pumasa ka sa fifty-five percent na yun. So kaya dapat yung seven percent lang na profit ang kukunin natin. Okay, so hanggang dito na lang po ang video na ito. At least po meron po tayong nalala, natutunan sa araw na ito. So magandang gabi po sa atin dito sa uh, Saudi Arabia at uh, sa Pilipinas naman po ay magandang madaling araw na dyan sa inyo. Dahil ten twenty-four P M na dito sa Saudi. So ano na lang po, maraming salamat po. At huwag po kalimutan ilagay yung uh, referral code ko sa mga uh, application nyo pag gagawa kayo ng account. Okay? Salamat.